Magandang gabi mga katikit. Yan, kamusta po kayo? Kamusta? Kamusta po kayo? Yan, nine thirty na po ng gabi dito sa Buendia. Yan, ito po yung oras de peligro. Ito yung uh, umaasa ka na makakakota. Ayan. Parang hindi may hit yung kota. At uh, itong oras nito ay uh, kakaunti na ang uh, pasahero na nadating, napunta sa terminal. Yan, oh. Kakaunti, kakaunti na. So dito kami nahirapan sa ganitong oras, yung nine thirty hanggang eleven P M. Yung pakotahin ka, yung kulang ka ng uh, anim na libo, lima libo, yan. Parang hindi mo na mai-hit yung uh, quota, six and eight. Yan, two eight four, nakapila sa Lucena. Yan, seven three eight naman nakapila sa Batangas. Yan, wala na pong lima, nakalis na. sixteen oh three naman, angkay sa Lemery. Yan, may uh, biyaheng Nasugbu pa rin, nakapila at saka Santa Cruz. Itong uh, five oh two ay uh, tulog na po yan, tulog na. First step na bukas yan. Kaya sunod-sunod ang bus na uh, galing Lucena five four seven, galing Lucena rin yan. Yan, tulog na rin po yan para bukas na po yung umaga, alas tres ang uh, pila. Alas tres ang alis pala, alas dos ang pila. Yan, bali sa po itong uh, two eighty-four, kakaunti po ang laman yan. Dati ko po regular yan. Yan ang pinakamasarap uh, gamitin niya, Hyundai bus. Malambot ang uh, air suspension, para kang nasa dagat lang. Yan, kakaunti ang laman yan. Nasa thirty lang ang pasahero. Yan, matuling din po yan. two eighty-four. Diretsong Dalahican Pier po yan. Malakas ang aircon yan. two eighty-four na yan. Ay, five one one three, biyaheng Nasugbu yan. Lagi pong puno yung biyaheng Nasugbu kasi marami ang pasahero. Mga lokal, mga bababa lang ng Imus, Tagaytay. Yan. Kaya marami silang pasahero. Pagdating ng Tagaytay niyan, ay mga ilan-ilan yan. Mga matitira niyan ay mga sampu, pito. O yan. Yan ang biyaheng Nasugbu. one two three one ito, hindi pa ito nare-rehab itong two three one. Oh. Yan, Hyundai. Malapit na rin pong mahirap yan. Yung five zero five nadala na sa uh, Canlubang para rehabin. So yan, marami na rin po tayong lady conductor o konduktora sa biyaheng Batangas at uh, Lemery. Sa Lucena po ay uh, wala pa, hindi pa nilalagyan sa Lucena kasi mahirap po sa Lucena. Manlokal, maraming pasahero. Sa Batangas po ay uh, pag uh, alis ng terminal ay uh, pag nasiting, natikitan na singilan yan, ma madali lang po ma magaan yung trabaho yung uh, pagkakonduktor sa Batangas at saka sa Lemery. Kaya-kaya po ng uh, konduktor yan, ng uh, female conductor. Yan, shoutout kay uh, Mark Jacob Estrada at kay C. Patid Philippines. Yan, mga mamimitik yan ng bus. Kay uh, Juan Miguel Cates, magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta po? Kay Sir Dexter Masangkay, kay Sir Edmond Rosario. Yan, kay uh, Sir Glenn Guboy, kay Tatay Tony, kay Nanay Nori. Yan, magandang, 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 magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, madalang na po ang pasahero dito sa Buendia. Yan, itong two three one ay Hyundai bus din yan, forty-nine seater yan, Volvo type. Yan, di pa po nare-rehab yan. Ma masusunod na mga buwan, marerehab na po yan. May mga tinatapos lang doon sa Canlubang na naunang dalhin doon. Yan, five forty Santa Cruz, yan, tulog na rin po yan. Ayan, papunta na po sila C C P, doon po sila matutulog. Yan, masarap po matulog doon, malamig. Yan, ito pa naman Padaet two one five. Yan, oh. two one five, night trip, Daet. nine forty-five alas dito sa Buendia. Galing uh, P I T X yan, galing P I T X. Tapos ay daan sa Buendia, daan ng Turbina, Lucena. Yan. Bago rin po yan, two one five. Biyaheng Daet, sakay na po kayo sa two one five. Yan, masarap po magbiyahe ng gabi. Yan, walang traffic, malamig. Pagdating mo sa Daet ay umaga na. Yan. Ay, mga iba, yung mga iba dito ay naghihintay ng konduktor, nagre-remit. Mga konduktor, mga tulog na po yan, papunta sa C C P yan. one oh two. Hyundai, ito tulog na rin. Ito nila yung konduktor. Ayan, sabay sila kakain sa C C P.